Ayan, magandang hapon sa inyo mga buddy. Andito na naman po ako sa aking sibuyas. Ang petsa po ngayon ay March 15 na at 57 days na po nitong aking sibuyas. Ayan na nga mga buddy at medyo malaki-laki naman na po yung kanyang laman. Dito rin medyo maganda na rin laman dito yo. Wow! Para na pong ano, ng baso. Ayan na nga po yung itsura ng aking sibuyas. At malalaki naman po yung puno niya. Medyo maganda-ganda naman po yung tindig ng aking sibuyas. Yun, punta naman po tayo dito sa bandang dulo ng aking sibuyas. Kasi dyan nyo lang palaging nakikita eh. Dito lang daw po kasi ako palaging nagbibideo. Baka daw dito lang yung maganda. Eh, totoo naman yun mga buddy. Dito kasi sa bandang dulo ko eh medyo na ano eh. Medyo nagbabantilawan. Kaya lilibutin natin syempre. Ito kasi mga buddy, itong dalawang banos na to ay napasaktan ko ng pangdamo nung inisprayan ko po siya nung maliliit pa. Kaya medyo nahuli po itong laki nito. Hindi po gaya sa limang banos na yon. Ito po talaga yung napasaktan ko. Pero maganda na rin naman na po yung kanyang paglalaman. At medyo, ayun o, bumubukol na po siya. Sa susunod niyan mga buddy, mag-i-spray naman po tayo ng pampalaman. Gagamit na po tayo ng 15-15-30.